Ako si Herdley Rendon, may dalawang anak na humihingi ng tulong kay Sir Raffy Tulfo na makauwi ng pamilya ko.
Nasaan po si Mrs.?
Sumama po sa iba.
Hiwalay.
Bali,
Oh!
Buntis po yung asawa ko sa iba, sir.
Since then, kayo po ay natutulog na lang sa pedicab.
Opo.
Rod! Gusto umuwi nitong si tatay. Ikaw, mamamasay ako magbibigay ng negosyo pagdating sa Bacolod.
Ah, yes po. Yes po, Papa.
Anong negosyo gusto mo pagdating doon?
Ano na lang, sir, mag-aalaga na lang ko ng hayop. Kambing, kalabaw, baboy.
Gusto mo pagawang kita ng babuyan. Okay sa'yo yun. Samahan ka namin doon.
Tapos yung ano, sir, yung bahay doon paayos ko rin kasi sabi ng kapatid ko, nung bagyo daw, nasira na yung bubong eh. Sir Ralph, maraming salamat ah. Idol kita.
Opo, wala pong anuman yan, sir.
So tatay, inayos na namin yung mga documents na kailangan nyo pagbalik ng Bacolod. Pero po mamaya, dadating po si Kong Ralph. So personal po kayo na pupuntahan para makausap po kayo, ha?
Kumusta, kumusta, kumusta? Ay. Thank you, thank you. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Salamat, good afternoon. <laughs> Salamat, salamat po. Thank you. Nay, thank you ah. Thank you, thank you. Kumusta? Nay, kumusta, kumusta? Good afternoon, good afternoon. Kap! <laughs> Kumusta? Tatay! Tatay Herdley, good afternoon. Ano, excited na po bang makauwi? Ayun, ay katulad nga po nung pinangako namin doon sa radyo, ayan, nakapagbili na po ako ng ticket para po sa inyo at sa dalawang chikiting nyo. Ano? So ito na po yon. O tay, basahin nyo ha. Tama ba?
Opo.
Ayun, very good. Tapos syempre, yung pinangako rin ni Papa po na kabuhayan, to follow na lang pagdating nyo na doon, ano?
Salamat, salamat.
Ay, thank you, thank you Tatay Herdley, ah. Meron po pala akong ekstrang ano lang, pabaon konti sa inyo, ano? Ayan, oh, okay ah. 10,000 pesos, ano ha?
Salamat. Kong.
Oh, thank you, thank you din po, Tay. Thank you din po.
Maraming salamat kay Congressman Raffy Tulfo at saka kay Idol Raffy Tulfo.
Ah, thank you po. Kung may kailangan pa po kayo, dito lang po kami palagi. Open yung opisina namin, no? Ingat po sa biyahe nyo and enjoy po.
Hi, Tay. Good morning. Kumusta ka?
Okay lang.
Tatay Hardly. So, kumusta po nung pagdating nyo dito?
Okay naman. Tapos pagdating namin dito, temporary, lagyan muna namin tarapal kasi sira-sira na yung bahay ng ama ko.
So, itong bubong ng bahay, ito yung inire-request mo sana kay Idol na maipagawa.
Oh. Kaya lang, ano eh, sira-sira na yung ano eh, yung bubong. At saka yung mga poste, wala na rin, kinakain na ng anay.
Ilan taon na po ba kayong hindi nakabalik dito?
10 taon na po, ma'am.
Kumusta naman yung mga bata, sir, pagdating dito?
Okay naman, sa una, hindi makatulog. <laughs> Kasi natatakot sila, walang ano eh, walang dingding.
Paano kayong natutulog? Lalo na pag umuulan, gabi, ganyan.
Eh, tinatakpan lang namin ng ano, ng kumot. Tapos yung tumatagas, nilalagyan ko na lang ng palanggana.
Wala din kayong mga kagamitan po dito sa bahay.
Wala pa.
So, ano lang ginagamit niyo po pag natutulog kayo dyan?
Yung banig, at saka kulambo para hindi makagat ng lamok.
Masaya ka naman, sir, na ngayon magagawa na yung bahay niyo, hindi na kayo titira sa kalsada.
Sobrang saya.
Yung mga bata.
Masaya na sila, naglalaro.
Tay, mamili tayo ng materyales para after nun, umpisahan na natin ipagawa yung bahay. And then pag nagawa yung bahay, maghanap tayo ng kalabaw, bibili natin yung kalabaw, pang-araro. Tatay, bali ngayong araw kasama din natin si Kap, tutulong din si Kap, no, para dito sa pag-construct ng bahay nyo. So, Kap, bali ang problema kasi namin, syempre gagawin yung bahay, so parang sisirain halos kasi wala nang halos buo dun sa bahay. So pwede po kaya nasa barangay muna sila pansamantala mag-stay habang hindi po gawa yung bahay nila.
Pansamantala ma'am, doon muna natin papatulugin sa lumang barangay hall na ayos naman doon. Wala namang, hindi man tumutulo.
Salamat, Kap, sa pagtulong sa akon kag sa mga anak ko.
Actually ma'am, aming mayor Raymond Tongson. Ito ano din sa kanya, nag-communicate sa DSWD na mabigyan ng tulong, kaya nagbigay ang DSWD ng 10,000.
Sige Kap, so ngayong araw, mamili na tayo ng mga gamit. Andyan naman din yung mga ibang tao din ni Kap na tutulong din po sa atin sa paggawa. Okay po?
Opo, ma'am.
Good morning po, Tatay Arnold. So ito pong kalabaw na to, kayo po ang may-ari. Ilang taon na po ito, Tatay?
Mga lima. Gabos nga. Oo nga.
Buntis. Ilang buwan na po?
Apat.
Tay, ilang months ba bago manganak ang kalabaw?
12.
Anong plano mo, Tatay, doon sa pag nanganak yung kalabaw?
Okay na yun. Pag nanganak yung kalabaw, oras na ng anihan, yun, pwede na magamit yun.
So, sir, bali, bayaran po namin ngayon na yung kalabaw.
Yan na, 35.
Sir Hurdley, ngayon natapos na natin yung bahay, ano, na yung pangako ni Sir Raffy na bubong, yung hiningi mo, pero ang ibinigay niya halos itong bahay na renovate natin, may bago kang CR, kusina, ito, yung sala. So syempre, pag may bagong bahay po, kailangan ng kagamitan.
Gamit.
Okay, so ngayong araw po para makumpleto na yung bahay, mamimili tayo ng mga gamit niyo po dito.
Sir Hurdley, yun nga po yung hiling nyo kay Idol Raffy na makauwi dito sa Negros. At ito yung hiling mo na mapagawa yung bubong mo, no? So, hindi lang bubong yung naipagawa ni Idol Raffy, halos itong buong bahay. Ngayon may sarili ka ng CR. And kanina namili tayo ng mga kagamitan.
Sir, salamat dito, sir, ah. Sa ano, lagay ng pinggan. Tsaka yung may kawali na kami. At saka kaldero. Pasaingan. Tsaka itong gas stove na ngayon ko lang ito magagamit. Kasi hindi pa ako nakagamit nito eh. Kahit kailan. Pag-aralan ko na lang ito gagamitin. Palitan ko na itong kawali kong maitim. Puro na ano, uling. Itong bago. Oh, ito yung bago, ito yung luma. <laughs> Oh. <laughs> Wow, bago. Oh, maga ka na. Uy, galing ah. Oh, lambot oh. Oh. Ah. <laughs> Ito ba oh? Lagay ng damit. Pasok kita dito pag may kasalanan ka. <laughs> Ayan pa, oh, may electric fan pa oh. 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 Mahangin na no? Idol! Salamat! Una-una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Senador Raffy Tulfo sa pagtulong niya sa amin, sa pag-uwi din sa probinsya, tapos sa kay Congressman Ralph, sa pamasahe sa barko, sa Tugo, at saka pag-ayos ng bahay, mga gamit, at saka hindi na mahirapan yung anak ko, hindi na natutulog sa pedicab, maginhawa na yung pagtulog nila sa gabi, hindi na naano ng ulan, sa kalabaw.
Anong plano mo doon, Sir Hurdley, sa Kalabaw?
Pagpanganak, yun na paggamit ko sa tubo at saka sa palayan. Habang buntis pa ma'am, alagaan ko muna hanggang sa mga anak. Mga taong tumulong, maraming maraming salamat. Tsaka sa mga netizen, sa Facebook, na naglapit kay Idol Raffy. Habang nabubuhay ako, pasasalamatan ko yung ano, maraming maraming salamat Idol Raffy at saka kay Congressman Ralph.
Madamo gid salamat kay Idol Raffy kag sa kay Congressman Ralph.
Idol Raffy Tulfo, lahat po kami dito sa Purok 5 ng Barangay Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental, nagpapasalamat po ng buong puso sa pagtulong niyo po kay Nong Bongbong na ano pong kanyang bahay, mapagawa at natapos na po sa tulong po ninyo at ni Congressman Ralph Tulfo. Madamo gid nga salamat, Idol Raffy.